Carla Abellana, nilinaw ang kasalukuyang estado ng relasyon nila ni Tom Rodriguez. Nilinaw ni Carla Abellana ang tunay na estado ng relasyon nila ngayon ni Tom Rodriguez. Sa isang panayam, sinabi ng aktres na hindi pa sila muling magkarelasyon. Ayon kay Carla, nasa proseso pa rin sila ng pag-uusap at pagpapatawad. Maayos kaming nagkakausap, pero hindi ibig sabihin ay kami na ulit, pahayag niya. Inamin niyang may effort si Tom na muli siyang mapalapit. Gayunpaman, nais muna niyang bigyang prioridad ang sarili at emosyonal na paghilom. Ipinahayag rin ni Carla na ayaw niyang madaliin ang mga bagay. Marami raw silang kailangang ayusin bago muling bumuo ng bagong simula. Hiniling niya sa publiko ang respeto sa kanilang pribadong proseso. Umaasa siyang anuman ang kahinatnan, ito ay magiging para sa ikabubuti ng kanilang dalawa.